Naabot kami ng ganitong oras kasi gusto nating ipakita, iparamdam sa gobyerno na hindi kami sumusuko sa laban, na manatili yung ating uh, hanap buhay at kabuhayan para sa mga maliliit na driver at operator na mga nagtatrabaho sa transport, mga transport workers. Pangatlong araw na po namin na nagpoprotesta ito sa lansangan. Simula pa nung Lunes, Martes at ngayong araw, Huwebes na po. Alam ko, exhausted na rin yung aming mga kasamahan. Tinatanong ko sila kung umuwi na ba tayo. Wala pong uwian. Hanggat kaya namin, mananatili po kami rito. Masasabi natin sa kanila, pag hindi na kaya, hindi kahinaan na umuwi tayo. Hindi ibig sabihin na uuwi na tayo, ay sumusuko na tayo sa laban. Magpapahinga lang at babalik ulit sa laban upang ipanawagan na manatili yung ating kabuhayan, yung katiyakan sa ating uh, kabuhayan para sa ating pamilya, para sa kinabukasan ng uh, bawat pamilya at sa kinabukasan ng mga mananakay din ng bayan.
O, sir, huling panawagan na lang sa ating Pangulo, sir, para ma...
Kung, kung hindi kami i-extend, at least huwag kaming hulihin na unconsolidated at sana mairehistro pa rin kami yung aming mga sasakyan. Kung ayaw nyo po talaga, sana magkaroon ng dialogo. Kung ang sinasabi nyo lang ay marami na nag-consolidate, hindi po katwiran ito na tanggalan ng kabuhayan yung minorya ng sinasabi ninyo na mga drivers at operators na ayaw lamang pong mag-consolidate, na gusto namang sumunod dun sa modernization na programa ng gobyerno. Yung uh, consolidation po, pautang lamang ito. Ano po ba talaga ang uh, ikinababaliw ng uh, gobyerno, ng D O T R at L T F R B sa consolidation na ito? Pwede ho kaming makipag-compete uh, sa mga kooperatiba na nag-modernize na. Kung natatakot sila na yung mga nag-consolidate ay umatras sa consolidation, mag-withdraw at sumama sa amin. Kung kayo po ay kumpiyansa na yung programa ay maganda, hindi po kayo matatakot na yung mga unconsolidated ay magpapatuloy pa sa hanap buhay. Kung sa tingin ninyo, mali yung programa, kaya siguro kayo natatakot. Alam niyo po, sa gobyerno, hindi niyo po kami kaaway. Sumusunod po kami. Pero pagka pagkakataon na hindi niyo po kami mapasunod dahil nasasakal po kami, nagigipit kami, natural po, lalaban kami.
Ngayon sir, hanggang ano oras po?
Yung mga panghuhuli, pananakot, ubos na po yung takot sa katawan namin. Kayo din po ang nagturo sa amin na lumaban. Kayo din po ang nagturo sa amin na magpakatatag. Kaya kami nandito. Kung makikita nyo sa likuran ko, halos nandito pa lahat, wala pang umuuwi. Actually, biglaan po ito na, na tayo ay uh, uh, nagprotesta dito. Dapat nga sa Mendiola, kaya lang bilang respeto sa ating Pangulo na magtataas ng bandila ng uh, Pilipinas, binigyan daan natin ito na huwag magkaroon ng kaguluhan. Bilang respeto sa kanya, bilang presidente, igalang natin yung uh, ating uh, araw ng kalayaan kahit na tayo ay hindi malaya sa ating bansa. Nakikita naman natin, ang sasabihin ng gobyerno, magkaisa tayo, labanan natin ang China, labanan natin ang uh, mga mananakop, pero mismo ang gobyerno, tinatanggalan tayo ng hanap buhay, sila ang pumapatay sa atin at hindi mga dayuhan.